So, hello mga beb. So, naka-coffee break lang ako. Okay, so wag nating sayangin yung time. Saktong nagpo-phone ako, nakita ko yung comment ni Beb. Pumasok siya. So, ang ganda ng comment niya actually. So, actually, yung ibang tanong nasagot ko na sa mga vlog ko. But, yung lalim, at kung bumababaw daw ba daw, sagutin natin. Pero yung doon sa healing muna. So, 8 months post-op na ako. So, para sa lahat ng mga trans dyan na gusto mag-undergo ng SRS, at sa mga sa mga ano na, post-op, na nagme-message pa rin sa akin. So, eto. Inoperahan ako ng October, tas ngayon, parang 8 months na ako sa 14, at wala akong naging problema at all. So, dumating ako dito sa Oman, 45 days lang yung vacation ko. So, wala akong naging struggle, wala akong naging complication. So, it means ang flawless ng healing ko. 45 days lang ako nagbakasyon, tapos sumabak na ako sa trabaho ko. So, para sa hindi nakakaalam, visual artist ako, visual merchandiser. So, talaga naglalakad ako, nagdi-display ako. So, bugbog na bugbog, ay tigtig na tigtig yung katawan ko. Pero, thanks God, wala naging problema. Parang feeling ko talaga yung healing, it's all about how you care yourself. So, pagdating ko kasi dito, syempre hindi ako nagbubuhat ng mabigat. Tapos, super inom ako ng mga pineapple juice, kakain ako ng mga vegetables, and also mga fruits, yung mga antioxidant, at saka yung mga vitamin C, mga pineapple juice, yung orange, mga ganyan, mga kiwi, yung mga matutubig na fruits para kasi marami tayong natanggal na dugo. So, para mas mabilis yung process ng healing natin. So, ang mahirap lang maglakad ng mabilis, hindi ka pwedeng maglakad at saka yung pag-upo. Yun lang. So, so far, yung healing ko, 8 months, walang problema at all. With regards na lang dun sa lalim at saka dun sa kung sumisikip daw, bumababaw. So, dun sa lalim, 5 inches kasi yung sa akin. Ang sabi ni Doc, 5.5. Di ba may mga binigay silang pang-dilate? Pero sinusukat ko parang 5 lang. Parang 5 lang talaga siya. So, dun sa mga napanood kong vlog, sa mga research ko, ang sabi nila kapag Asian ka, so syempre juteless lang. Hindi naman tayo gifted pagdating sa ganyan. So, ang sabi nila regarding lang yun sa haba ng notches mo at dun sa balat ng titi mo na ilalagay doon kasi yun yung magiging balat ng kanal mo. So, ganon. Pero may nakasabay akong Brazilian talaga, Brazilian. Malalim nga yung sa kanya. So, ibig sabihin, hindi depende, parang feeling ko nakadepende talaga kung gaano ka kahaba. I'm not sure, ah, disclaimer mga beb. It's just my point of view.
So, wag niyo akong, ano, binabash dyan lagi, ha? So, parang naiisip ko lang, nare-realize ko lang. So, maybe, somehow kasi parang totoo din. At, yun, parang feeling ko ganun. Pero, sabi naman ng mga friend ko, parang si hanggang 6 lang yung pinakamalalim. Kahit sa ibang doktor. So, hindi ko sure, ha? Hindi ko sure. And with regards naman dito sa kung bumababaw, hindi siya bumababaw. Sumisikip siya. Sumisikip siya. Kaya doon sa, di ba nga, ano ako, visual merchandiser. So, nagta-travel ako sa lahat ng cities dito sa Oman. So, nag-i-stay kami sa hotel maximum of 5 days. So, hindi ko dinadala yung pang-dilate. Siyempre, nakakahiya naman, di ba, na may mga roomie akong babae, alangan namang nakaganon ako, di ba? So, ayoko naman. Privacy ko kasi yon. So, ayoko ng ganun. So, hindi ako nagda-dilate for 5 days. Tapos, pagdating ko sa bahay, magda-dilate ako. Masikip siya. Sisikip talaga siya. So, ang ginagawa ko, ipapasok ko yung small. Kapag nasagad na ng small yung pinakadulo, kasi mararamdaman niyo yung hangganan, saka ko ipapasok si medium. Tapos, yun pa rin naman siya, yun pa rin naman. So, hindi ko ginagamit yung pinakamalaki kasi sobrang sakit. Sobrang sakit. Tapos may magko-comment, eh, di ba Arabo naman yung jowa mo? Ganyan, ganyan. Iba kasi yung nota, kasi ano yun, muscle kasi yun. So, ano siya, stretchable din. Parang, pag nasa kiffy mo na, parang nako-compress din yun. Kasi nga ano yun, flexible kasi yun, di ba? So, yun, hindi ko sure kung bumababaw, beb. So far, yung sa akin naman, hindi. Basta ganun, yung technique ganun lang. Huwag nyo agad i-medium or i-large pag magda-dilate kayo. Kapag matagal kayo hindi nakapag-dilate, ipasok nyo muna yung small. Kapag naabot nyo na yung pinaka dulo, tanggalin nyo, tapos dahan-dahan nyo ipasok yung medium. So, babalik yun. Pero, syempre, follow natin yung sinasabi ni Dr. Tep. Guys, eto para lang din sa mga kay Dr. Tep, ha. May magmamaganda na naman dyan. Kay Camel, kay One Siri, kay Kinemerut, Kinemerut. Who cares? Ang sinasabi ko kay Dr. Tep. Okay, mga beb? So, kung bumababaw, parang hindi pa naman, beb. Yung sa akin, hindi naman. Sumisikip lang siya. Okay? So, sana nasagot ko, beb. So, nakwento ko lang. Thanks for watching. This is Miss Angel.